Ayan at kakain na po. Hindi ko po at namin makakalimutan si nanay. Siya po ay kahit wala na dito sa mundo ay mananatili pa rin po sa aming mga puso. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay death anniversary po ng aking pong lola, ni nanay. So siya po ngayon ay 1 year na na wala po sa amin. At yan, kagabi nga po ay dumating din po yung mga kapatid po ni nanay at nandoon na po sila sa baba. Bali, yung ilang pong mga lola ko ay dito natulog sa amin kahapon. Sina mama po ay parang kani-kanina pagising naririnig ko. <laughs> Kaya ako po ay bumangon na din para makapagkape. Umaga na. Maganda po ang panahon ngayon, mainit. Parang sila'y nagagahol na pagluluto. <laughs> Tulong-tulong na po. Pag ganito po mga kadilag ay binubuksan ko ang aking bintana sa umaga para pumasok po ang araw dito po sa loob ng aking kwarto. Sumikat. <laughs> Ako po ay pababa na din. May tulog pa pala sa baba. Ang iba po dito na natulog sa may sala. Ayan, apo ni Lola ba? Maagap magising yung isa. Hi! Good morning! Hello! <laughs>
Ate!
Ate? Oh. Ayan, at dito po sa tindahan ni Mama ay meron akong tinderang maliit dito ngayon. <laughs> Say hi! Say hi to my vlog. Hi! What is your name?
This name.
Huh? What's your name? <laughs> Basa?
Basa.
Ah, nagbabasa ka. Ah. Oh.
Nuhaton.
Ha?
Kubo.
What? Ito po'y apo ng aking lola.
Lola.
Lola. Where's Lola?
Lola.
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 <laughs> How old are you? How old are you? What?
It's
Ay, parang Englisherang hindi ko po mawari itong batang ito. <laughs>
1052, a two bus.
What?
A two bus.
Two bus?
A truck. A car.
Ah.
A car.
A car.
A JB.
Driving? Who is driving the car? Ah.
Wing.
What?
Winnie.
Wing.
Money, money.
<laughs> What? What is your name? Huh? <laughs> Are you a duck? Duck?
Quack, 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 quack.
Quack,
Quack, quack. Quack, quack, quack.
quack, quack, quack. Di pa po ako isa. Ito po yung tulog ay nagising na.
Tita.
Oh, madaming candy. <laughs> Candy!
Candy. Candy sugar.
At by di po si Tita. Wow, kapatid po ni Mama. At siya po ay may dala daw pong sinukmani. Thank you, Tita. <laughs> Sinukmani.
Salamat din.
<laughs> Sinukmani. Ikaw, Tita, nagluto na ito?
Pinanuto sa ati tata kami tulog.
Ah, oo.
Wala may nagpait. Ito sa bilao nga ang madrang malaki.
Ayan. Oh, naririto na din ang kapatid ni Mama. Wala pa ay si Tito. Don. Ayan. Ayan po, at katatapos ko pong maligo at saka kumain mga kadilag. At titikman po namin nila Tita ito pong buko salad. By di po si Mama at saka si Tita, pati si Tala.
Ala.
<laughs> Tita, oh, tikman mo po. Okay, kukuha pong kutsara.
Kuha kang kutsarang plastic, anak. Doon sa ano. Ay, sarap na si tata.
Hee, pwede ba ganun si Tala?
Ba, hindi, hindi, hindi.
Pwede.
Wag.
Ngayon, at nakain na po kami ni Tita ng salad.
Magkain na nito. Oo, baka magluluto ng pansit.
<laughs> Nabibigatan na ikaw. Nabibigatan na sa'yo, Tita. Malaki na. <laughs> Masarap, Tita, honey. Parang napatamis nga lang ng konti. Pero pag iyan ay tumigas.
Kaya ay siya, tumigas sa hindi.
Ayan, kami po ay nakatambay. Sila Tita po ay tapos na din magluto. Doon. Nandito na po ako sa kalananay at tatay. Ayan, ready po si ate. Oh, pasok po. Oh. At saan ito ate ilalagay itong mga upuan? At maya-maya ay mag-uumpisa na ang
Kakaunti pala yun.
padasal. Saan ito galing?
Kay Tia Jasmine, hiniram.
Ah, sa barangay.
Hindi ko na tiya ito sarili.
Ah, siya nga. By di po si Chloe. <laughs> Maya-maya lang po ay mag-uumpisa na ang padasal at pwede po si ate. Tsaka si mama naghahain na. Yan, at ako po ay bumalik dito sa amin dahil kukuha po ko ng salad. Yan. Tama-tama at malamig na po ito. Yan, at ito na po yung unang batch. Yan, at amin na pong dinala ni Lola. Isa po sa kapatid po ni Nanay. Bunsong kapatid. Ayan, at si Lola Dory po ay nag-request sa akin ng video okay. Ayan, nasa na si Lola Dory? <laughs> Manganganta dahil ang paborito nila ni Nanay na banding noon ay pagkanta at naikwento po sa akin ni Lola Dory kanina. Sa amin ni Nanay ay pagka siya napunta dito, hindi na mamayagan na hindi kakanta si Lola Dory. <laughs> Kaya mamay mapapalaban na ulit pagkanta. Ayan. Naghahain na po sila dito. Pwede po. Ang mga iisang face. Si Mama, tsaka si Ate Rops. Si Tita. Ay, isang mukha. Naghihiwa naman po si Tita ng sinukmani.
Biko.
Ang mga handa po ay ito, biko. Tapos ay mga ulam. Ayan. Ito po yung mga inihanda at inuluto.
Wow! Inuto na pala yung
Wow! Dami! <laughs> Yan na po si Lola Deling.
Yummy.
Isa din po sa kapatid ni Nanay. Ang pinakang kamukha po ni Nanay ay si Lola Dory. <laughs> Tsaka po, pwede din po si Lolo ah. Sabi po nung aking boyfriend ay pag daw po kay nakikita ay parang nakikita si Nanay Nancy. <laughs> Kamukha ah.
Testing muna, testing. Bili lang ako ng... Kukuha ka sa lagayan. Yan, pwede na yan. Pwede na yung may na. Wow, masarap. Yan.
Masarap ang luto. Luto ni Tita Judy. Baka luto ni Tita Judy yarn. Iya. Sinukmani eh. Yan, at na-set up na po ni Ate Ana ang ating video okay.
Bumili ka na ng kandila.
Pagkatapos po ng padasal ay may kaunti din pong pagbibideo okay. At ngayon lang po nagkita-kita ulit ang magkakapatid.
Hindi na dumidi kanina.
Ay, wala man dito lupa. Kukuha na lang ako ng
Kanina po ay nadalaw na din nila Lola Doris si nanay. <laughs>
Kami napunta muna doon.
Ah, nagpunta po.
Kaya bago maligo, ay dumiretso na kami ng sementeryo.
Oh.
Para dire pag uwi ay diretso na dito.
Mm-hmm.
Ay, dinala nung <laughs> apo ko yung isang bulaklak doon ah.
Ah, oh, yung nasa flower vase. <laughs> Kaya pala kinuha. Sabi, ate, akin na lang to. Sweet pala yun. Nakakatawa po. Pwede na po si Lola Hasmin at siya po ang magpe-pray over para po sa kay nanay.
Doon tayo sa loob.
At doon po sa loob, magdadasal. Pwede na po ang mga bagets. Pasok doon, magdadasal na para kay nanay. Pasok. Ayan, at narito na po kami sa loob. Amara, dito kayo, Amara. Amara, hali kayo, dali. Magdadasal. Dali.
Ave Maria Purisima, sin pecado concebidas. Ang ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi, Panginoon kong Hesus Kristo, Diyos na totoo, tao naman totoo, gumagawa at sumasakop sa akin. Pinagsisihan ko ng masakit ang tanong loob ang mga dilang pagkakasala ko sa iyo na ikaw nga po ang Diyos at Ama ko na pinakaibig ng lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na di na muling magkakasala sa iyo. Nagtitika naman ako magkukumpisal ng mga dilang kasalanan ko, umaasa akong patatawarin mo rin alang-alang sa mga lakas ng pagkamatay mo sa krus. Dahilan sa amin siya nawa. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit.
Sambahin sa amin ang kaharian mo dito sa lupa para ng sa langit. Kakainin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Patawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng sama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Lubhang maawain Jesus ko, lingapin mo na po ng iyong mga matang mahabagin ang kaluluwa ni Marciana na namatay ng dahil sa kanya nagpakasakit at namatay sa krus siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo't sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan po kami ng aming kakainin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, mo kami mga kasalanan, ngayon at kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. O likod mong nagpasa ng palo at hampas ng madla, tiniis mo't dinalita.
Ay, ayan, tapos na. Tapos na po ang prayer para kay nanay.
Ako'y nakakatulog lang doon sa
Ayan, si nanay po ay isang taon na at nakapagdasal na. Ayan, at nalabas na po. Dahil kakain na. <laughs> Bale, ang pakain po ay patanghalian. Kanya-kanya na lang pong kuha. Oh, kain na. Kain na ng tanghalian. Ayan, at kakain na po. Kain na na. Ito din po si Lolo, nakuha na ng pagkain. Kapatid din po ni nanay. Kayo po'y sinundan ba ni nanay o pangatlo po kayo sa magkakapatid? Pangatlo, tama. Sinundan po si Lola Dorihan. Yan, at meron po dito na mga bisita si nanay at nasa ilalim ng puno ng langka. Ah. Ayan. Oh, kanya-kanyang pwesto. Hindi. <laughs>
Ito daw ay sa Lula Diling, pinahilo aking
Lola Diling, oh, pwede po.
Ay, may gusto ko nakakain sa
Oh.
Akin na. Oo, bakit? Ah, thank you.
Nag-refill na po ako ng salad, mga kadilag. Yan, marami po ang nakakaalala kay nanay. Marami po ang pumunta sa kanyang padasal. Narerito din po lahat ng kapatid po ni nanay, kompleto.
Kanya-kanya po ng pwesto. Merong doon ah, sa may puno. Kasi meron po dito ah. Tapos ay meron din po doon ah. Yan. Yan, at by di po si Amara. Amara, nakatikim ka ng salad? Wow! Ah, by di pa. Masarap ang timpla namin ni Mama. Wow! Ikaw, Nini, nakatikim ka ng salad? Masarap? Wow! Sarap ng kain dito. Dito masarap kumain ay sa ilalim ng puno. Maginhawa. Oh. <laughs> Sige na. Kan, ba't naalis ka? <laughs> Sika na may... Aba, ba yun pala ay, nasa si Kiana. Ah, nadiyan. Mga ligalig ang mga bata. May pabuko salad si Lola Nancy.
Oo, nakangiti po si Tia ngayon.
<laughs> Nakangiti ngayon si nanay sa heaven.
Nakangiti sa langit. Sasabi na, ay, nagkakaroon. Sasabi na iya.
Nakasilip sa atin iyon.
Ah, baka yung nagmamasid-masid lang.
Kaya habang kami nagagawa na ano nini, doon sa bahay.
Nakakayo nagawa.
Ay, paro-paro nga. Oh, brown na may brown.
May nilaga pa, kanilang.
Oo nga, ani.
Sabi ko, ba nini, may paru-paro.
Kala ko nga ang nanay kanina, ayun na, yung...
Si Lola Dore. <laughs> Pwede po si Chloe.
Oh, si Chloe, nataas na din si Chloe.
Kaya at ako po ay kakain na din. Dahil halos sa nakakain na din naman po lahat.
Masarap hindi pagkaluto ng sinukmani. Masarap, maligat.
Kakain na po muna ako. Ikaw, Nini, kumain ka na? Ang kinuha ko po itong dinuguan. Sino nagluto ng dinuguan? Sarap. Parang ito yung may lahok na kuwanhan eh. Kamote. Yan, dahil tapos na pong kumain, ay pwede nang kumanta sa video okay. At akin pong nare-requestan ng isang song, si Lola Dory. <laughs> Ano pong number, Lola Dory? 6, 7, 43. Don't Say Goodbye po ang title. Ba?
Goodbye. I want to be with you tonight. Don't say a word, just stay with me. Don't say goodbye.
Ayan, kanya-kanya na pong kasong ng kanta. Yeah.
Ayan, at ako naman po ang kakanta. Kakanta lang tayo ng isa. Dahil mainit, Chloe, ay tayo magpapaulan.
Pag maulan pa.
'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. My end and my beginning. Ayan, at paalis na din po yung ilang sa mga kapatid po ni nanay, yung mga lalaki. Ingat po, ingat! Kaya hatid po nila Indong.
Indong, dahan-dahan ka na.
Sila po ay sa Kanaway pa. Oh.
Ay bukas ang ano ng bagyo ay sila ay nag-aalala.
Oo.
Anak, ewan sa mga katarito.
At ngayon po ay kanya-kanya munang pwesto ng mga pagmamaritesan. Meron po dito sa amin. <laughs> At meron po doon sa may kabila. Nagbabanding.
Pangalan maganda.
Wow!
Sa akin, si Mama at Papa.
Wow, galing!
Tawagin sa aking pangalan. Ako'y tutugon sa iyong kaibigan.
Wow! Galing!
Oh, tingnan mo, magaling siya. Oh, bawal mahiyain. Tingnan mo siya, hindi siya mahiyain.
Much, much, much later.
Ayan, paalis na din po ng mga kapatid po ni nanay. Babalik daw sa birthday ni Mama. Bye-bye! Ingat! Oh, ingat po kayo. Oh.
Meanwhile.
Tito at tita, nagkakasiyahan na.
Aking sarili na isipin ka.
Ba, nasayaw na sila.
Di ko na mapipigilan ay kaiwasan at kalimutan pa. <laughs> Ang aking puso na ibigin ka.
Yeah.
Ng buhay ko at wala nang iba. At sana
Nagpakabisi si Ampo lang eh.
<laughs>
Ang tanging
Magaling ni CJ nasaya. Si Indong naman po nakanta. At palakpak daw sa ninong, Yay! Napalakpak, sisi. Oh! Narito na din po sila Ma at saka sila Shena. Pinakang banding na din po ng mga magpipinsan. Yan. Nakanta naman po si Ate Amy. Ayan mga kadilag, at ako naman po ay umakyat na dito sa taas at sila po ay nandoon pa sa baba, nagkakantahan, nagkakaraoke o yun pong video okay, kung tawagin po dito sa amin. At ako po ay maya-maya ay magbibihis na dahil pagka-out po ni Log sa office, ayan siya po ay nasa munisipyo pa at may pasok po siya ngayon. Ay papunta naman po kami kala Milot dahil ngayon po ay birthday ni Milot. At yan, kami po ay pupunta doon. At bali yun po yung masaya na paggunita po at padasal po para kay nanay. So, kahit po si nanay wala na, ay mananatili po yung masasayang alaala na kasama po namin siya ng kanya pong pamilya at ng kanya pong iba pang mga kamag-anak, kapatid at kaibigan. Kanina din po ay napapagkwentuhan namin na kung naririto si nanay ay talagang ay matutuwa dahil nagkatipon-tipon ng mga mahal niya sa buhay at masasaya. Isa sa paborito po niyang banding ay yung gano'n, yung mag-video okay. <laughs> Nabanggit nga po kanina ni Lola Dory na kapag ka po si Lola Dory pumupunta dito, yung pong kapatid ni nanay, ay hindi napayag si nanay na hindi po silang dalawa magbibideo okay. <laughs> Kaya yun ho, sila po ay nagkakantahan po ngayon. Alam kong si nanay po ay masaya ngayon sa langit. Hindi ko po at namin makakalimutan si nanay. Siya po ay kahit wala na dito sa mundo ay mananatili pa rin po sa aming mga puso. Ayan, at alam ko nga pong sobrang saya na po ngayon ni nanay at siya po ay nasa payapa at maayos ng kalagayan. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!